Habang naghuhukay ng malalim para sa subway station, may natuklasang kakaibang kuweba ang grupo ng mga manggagawa na may napakabahong amoy. Pumasok sila para imbestigahan at laking gulat nila nang makita ang sangkatutak na basura na nakatambak sa malawak na bahagi ng kuweba. Habang sila ay lumilibot, hindi nila napapansin ang higanteng mga gagamba na palihim na gumagapang at ang mahiwagang galamay na sumusunod sa kanila. Sa bandang dulo, nadiskubre nila ang isang malaking bilog na bagay na mukha raw itlog, pero inakala nilang isang mamahaling bato. Nagulat sila sa biglaang ingay, pero lumabas pala ang kanilang boss para silipin kung bakit nadedelay ang konstruksyon. Napansin ng boss ang itlog at agad na inutusan ang mga manggagawa na ilabas ito para ibenta. Samantala, si Kidong ay lumayo ng mag-isa. Habang siya ay naglalakad, nakatapak siya sa kakaibang likido at biglang nagmalfunction ang kanyang flashlight. Sinubukan niya itong ayusin nang hindi namamalayang may nagigising na pala. Isang dambuhalang nilalang ang unti-unting bumangon mula sa tambak ng basura at napasigaw si Kidong sa takot nang makita ito. Agad siyang tumakbo pabalik sa kanyang grupo at pilit silang binabalaan tungkol sa halimaw, pero naririnig na rin nila ang kakaibang ingay sa paligid. Biglang may galamay na lumitaw at dinampot ang isa sa mga manggagawa. Nagkagulo ang lahat at nagsitakbuhan habang parami ng parami ang mga galamay na sumusulpot mula sa basura upang dakmain ang mga tao. Napaluha si Kidong nang masaksihan niyang nadampot din ang kanyang kapatid at kinailangang hilahin siya ng iba palayo. Nakalabas ang grupo mula sa kuweba bago pa man dumating ang isang galamay na humampas sa mga basura, dahilan para bumagsak ang mga tambak at matabunan ang labasan. Sa itaas malapit sa construction site, namumulot ng mga pako si Hichay at ang anak niyang si Xiao Jai mula sa daan dahil muntik na nitong masira ang kanilang gulong. Sa mga sandaling iyon, may mga ibon na biglang lumipad mula sa kagubatan na tila takot na takot, at isang truck ang humarurot pababa galing sa construction site. Agad na tumabi ang mag-ama at ang truck ay nadaanan ang mga pako, dahilan para magkalaglagan ang ilang kahon mula rito. Hindi ito napansin ng truck at tuloy-tuloy lang sa pagtakbo. Binuksan ni Hichay ang isa sa mga kahon at laking gulat niya nang makita ang itlog mula sa kweba. Inakala niyang mapagkakakitaan niya ito kaya isinakay niya ito sa kanilang sasakyan. Habang pauwi, inilapat ni Xiao Ji ang tainga niya sa itlog at kinilabutan nang makarinig siya ng kakaibang galaw mula rito. Pero sinabihan lang siya ni Hichay na guni-guni niya lang iyon. Pagdating sa junkyard, napansin ni Hichay ang isang mamahaling sasakyan na nakaparada sa tapat ng bahay nila at agad bumagsak ang kanyang mood. Agad niyang tinanggal ang suot na singsing bago pumasok sa bahay at nadatnan ang kanyang dating asawa na si Lina na halatang hindi natuwa sa kalagayan ng tirahan ng anak. Lalong lumala ang sitwasyon nang mapansin niyang kasama ni Lina ang bagong nobyo nitong si Liren na may dalang mamahaling laruan para kay Xiao Ji, mga bagay na hindi kayang ibigay ni Hichay. Ipinahayag ni Linda na lilipat sila sa ibang probinsya at isasama si Xiao Ji para sa mas magandang kinabukasan. Ipinaliwanag ni Liren na balang araw ay mapapamana niya ang kumpanya niya kay Xiao Ji, at sinabing hindi dapat ang isang bata ay namumulot ng basura katulad ng ama niya. Dahil dito, nag-init Ang ulo ni Hichay at sinapak niya si Liren, dahilan para magsimula ang isang matinding away. Pinilit silang awatin ni Lina pero hindi siya pinansin ng dalawa at nagsimulang magpang-abot na parang mga hayop. Tumigil lang sila nang umalis si Lina kasama si Xiao Jai at sinundan na lang sila ni Liren palabas. Kinagabihan, nililinis ni Jiang Hai, ama ni Hichay, ang sugat ng anak habang nanonood ng balita sa Li. Tinatangkang iulat ng reporter ang tungkol sa mga nawawalang manggagawa sa construction site pero palaging nawawala ang signal. Sa labas, paikot-ikot ang aso nila na tila ba kinakabahan habang palaging lumalapit sa truck. Sa loob nito ay nagsisimula ng mapisa ang itlog at nagiging dahilan ng kakaibang pag-ugali ng mga hayop sa paligid. Nagsimulang tahulan ng tahulan ang aso kaya't inakala ni Jiang Hai na baka may magnanakaw, kaya agad siyang lumabas para silipin. Napansin niyang gumagalaw ang truck at may kakaibang likidong tumatagas mula rito. Sumilip siya sa bintana at laking gulat niya nang makita ang isang galamay. Agad na tumakbo sa loob si Jiang Hai para tawagin ang anak, pero paglabas ni Hichay, wala na ang buong truck. Biglang may nahulog mula sa langit at napatingala sila, ang truck pala ay iniangat ng napakaraming galamay. Nang mapansin sila ng halimaw, bigla itong umatras pabalik sa loob ng truck, dahilan para muling bumagsak ito sa lupa. Bago pa man sila makagalaw, bigla na namang lumabas ang mga galamay para umatake, kaya agad silang tumakbo pabalik sa bahay. Sa sobrang takot ni Hichay, muntik na niyang hindi maipasok ang ama bago niya. Nagtrabaho siya buong araw upang makalimutan ang naramdaman niya. Pero pag-uwi niya, naroon pa rin ang lungkot. Tumahimik ang buong bahay habang umiiyak siya sa kanyang silid. Hindi niya alam kung paano babangon muli. Naalala niya ang masasayang araw kasama ang kanyang mga magulang. Naisip niya kung gaano sila kasaya noon. Ngunit ngayon, tila ba nawala ang lahat. Kumakapit siya sa alaala ng kahapon. Doon siya humuhugot ng lakas. Kahit masakit, kailangan niyang magpatuloy. Nagtrabaho siya buong araw upang makalimutan ang naramdaman niya. Pero pag-uwi niya, naroon pa rin ang lungkot. Tumahimik ang buong bahay habang umiiyak siya sa kanyang silid. Hindi niya alam kung paano babangon muli. Naalala niya ang masasayang araw kasama ang kanyang mga magulang. Naisip niya kung gaano sila kasaya noon. Ngunit ngayon, tila ba nawala ang lahat. Kumakapit siya sa alaala ng kahapon. Doon siya humuhugot ng lakas. Kahit masakit, kailangan niyang magpatuloy. Kinabukasan, pinilit niyang ngumiti. Nagpunta siya sa simbahan at nanalangin. Humingi siya ng lakas kay Diyos. Isinuko niya ang lahat ng sakit sa kanya. Habang lumuluha, ramdam niya ang kapayapaan. Parang may yumakap sa kanya ng mahigpit. At unti-unti, gumaan ang pakiramdam niya. Lumabas siyang may bagong pag-asa. Hindi pa tapos ang laban, sabi niya sa sarili. May dahilan kung bakit siya nabubuhay. Bumalik siya sa dating gawi. Nagtrabaho siya ng mas masigasig. Tinulungan niya ang mga kapitbahay. Naging mas malapit siya sa komunidad. Natuto siyang pahalagahan ang maliliit na bagay. Isang ngiti mula sa estranghero ay sapat na. Isang kamusta ay nagpapainit ng puso. Naging inspirasyon siya sa iba. Hindi siya bumitaw sa pananampalataya. Patuloy siyang umasa sa kabutihan ng bukas.
May isang batang babae sa kanilang barangay. Nakikita niya ang sarili niya sa bata. Laging mag-isa, tahimik, at may lungkot sa mata. Nilapitan niya ito isang araw. "Kamusta ka?" tanong niya sa bata. Ngumiti ito ng bahagya. "Ayos lang po," mahina nitong sagot. Inanyayahan niya itong kumain sa bahay. Nagkwentuhan sila habang kumakain. At doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Araw-araw silang nagkikita. Tinuruan niya ang bata ng mga gawain sa bahay. Naglaro sila ng mga larong pambata. Tila ba bumalik ang kanyang pagkabata. Sa bawat tawa ng bata, napapangiti siya. Sa bawat yakap nito, nararamdaman niyang hindi na siya nag-iisa. Ang dating malamig niyang puso ay unti-unting umiinit. Napagtanto niyang mahal niya na ang bata na parang anak. Hindi man siya naging ina, pero naramdaman niya kung paano magmahal. At sa paglipas ng panahon, pareho silang naghilom. Dumating ang isang sulat mula sa gobyerno. Inaanyayahan siyang tumanggap ng medalya para sa kanyang serbisyo sa komunidad. Hindi niya inaasahan ito, ngunit tinanggap niya ng buong puso. Sa araw ng parangal, nagsalita siya sa entablado. Ibinahagi niya ang kanyang kwento, ang sakit, ang pagkabigo, at ang muling pagbangon. Umiiyak ang mga nakikinig, at pagkatapos ng talumpati, nagsitayuan ang lahat. Pumalakpak sila ng malakas, hindi bilang paghangang lang, kundi bilang pasasalamat, dahil sa kanyang katatagan at pagmamahal. Pagkatapos ng okasyon, nilapitan siya ng isang lalaki. "Salamat sa inspirasyon," anito. "Naalala ko ang nanay ko sa'yo." Ngumiti siya at sinabing, ang pagmamahal ng isang ina, hindi nasusukat sa dugo. At mula noon, mas marami pang lumapit sa kanya. Nagpatuloy siya sa pagtulong, hindi na para sa sarili, kundi para sa iba. Sa bawat taong tinutulungan niya, isang sugat sa puso ang naghihilom. Sa bawat ngiting kanyang nakikita, nadarama niya ang saysay ng kanyang buhay. Hindi niya man mabawi ang nakaraan, ngunit nakalikha siya ng bagong simula, isang simula na puno ng pag-asa, at sa dulo ng bawat araw, tinitingala niya ang langit. Bulong niya, salamat, hindi dahil wala ng sakit, kundi dahil natutunan niyang mamuhay sa kabila nito, at dahil alam niyang hindi siya nag-iisa. Isang gabi, nagkwento sa kanya ang bata. "Tita, salamat po ha." "Bakit?" tanong niya. "Kasi po, binigyan niyo ako ng dahilan para sumaya." Napaluha siya sa sinabi ng bata. Yumakap sila ng mahigpit. Sa yakap na yon, naramdaman niya ang katotohanan, na kahit ang pusong sugatan, kayang magmahal muli, na kahit wasak, pwede pa ring buuin, at kahit madilim, may liwanag pa ring lalabas. Dumating ang Kapaskuhan, puno ng ilaw ang kanilang bahay, may musika, may tawanan, at may kasiyahan. Ang dating katahimikan ay napalitan ng buhay. Nagdiwang sila ng Noche Buena, kasama ang mga kapitbahay at kaibigan. Ang batang babae ay nagsayaw, at siya ay humalakhak ng buong puso. Sa gabing iyon, muling nabuo ang kanyang mundo, at sa kanyang puso may kapayapaan na. Lumipas ang mga taon, ang batang babae ay lumaki, naging matalino at mabait, tinuring siyang tunay na ina, at tinuring niya itong tunay na anak. Minsan, sabay silang naglalakad sa parke. "Alam mo ba," sabi ng bata, "ikaw ang hero ko. Hindi mo lang ako iniligtas, pinalaya mo rin ako." Napangiti siya at napaluha. Hindi niya alam na ang simpleng pagkalinga ay magbabago ng buhay. Tumanda siya na may puso pa ring puno ng pag-ibig. Hindi na siya nag-iisa, hindi man siya nagkaanak sa sarili niyang sinapupunan, nag-iwan naman siya ng marka sa puso ng iba. At sa bawat taong humawak ng kanyang kamay, may naiwan siyang init. Init ng pag-asa, init ng tunay na pagmamahal. At sa huli, habang siya'y nakaupo sa duyan, tinitingala niya muli ang langit. "Salamat, Diyos ko," mahinang wika niya. "Dahil kahit nawasak ako noon, binuo mo ako sa paraang hindi ko inaasahan. Hindi mo ako iniwan.
Binigyan mo ako ng bagong pamilya, ng bagong dahilan para mabuhay, ng bagong kwento na mas maganda kaysa sa nawala." Sa kanyang puso, hindi na siya takot, hindi na siya galit, hindi na siya nag-iisa. At nang dumating ang huling gabi, tahimik siyang natulog. May ngiti sa kanyang labi, may kapayapaan sa kanyang puso. At sa tabi ng kanyang kama, nakahawak ang kamay ng batang dati iniwan ng mundo. Ngayon ay isang ganap na dalaga. Luha ang dumaloy sa mata nito. Ngunit hindi lungkot, kundi pasasalamat. Dahil minahal siya ng isang babaeng tunay na dakila. At sa kwento ng kanyang buhay, naisulat ang katotohanan na ang pag-ibig ay hindi palaging perpekto, pero ito ay sapat upang buuin ang basag na puso, na kahit sa pinakamadilim na gabi, may ilaw pa ring sisikat, at kahit ilang ulit kang masaktan, kaya mong bumangon muli. Dahil sa mundong puno ng sakit, ang tunay na pag-ibig pa rin ang pinakamakapangyarihan.